Back to work na si Manila Mayor Alfredo Lim sa kabila ng pagkatalo sa nakatunggaling si dating Pangulong Joseph Estrada. Pero ang mga staff ng alkalde naging emosyonal sa kabiguan ng kanilang boss na muling makapwesto sa Maynila. Ikwento mo, Gary De Leon.
Hindi napigilang umiyak ang personal security aide ni Mayor Alfredo Lim nang mabalitaan nito ang resulta ng eleksyon. Alas otso ng umaga nang ihatid ni Rafael Sanchez si Mayor Lim sa opisina nito sa City Hall ng Maynila.
Tawag dito. Okay naman si sir.
Emosyonal din ang empleyado ng City Hall.
Ano lang ang magagawa ko kung, kung sakali yung matanggal ako, ganun. Siyempre, anong papasukan ko lang ng trabaho?
Tumanggi si Lim na humarap sa media. Sa kabila ng resulta ng bilangan, balik trabaho pa rin ang alkalde ng Maynila. Nagkasal pa nga siya kaninang umaga.
Tsaka set na rin naman eh, last month na set na eh. Parang ba't babaguhin dahil sa ganun nangyari.
Sa buong araw, patuloy ang pagdating ng mga taga-suporta, kaibigan at kaalyado ni Lim sa opisina nito.
Tinawagan ko naman si Mayor and uh, uh, sabi niya, oy, ganun talaga.
Hindi ba, kaibigan ko na siya, kaibigan ko rin siya. Magkabila, kaibigan ko lahat yan eh.
Makalipas ang ilang oras nang mabalitaan ni Lim ang proclamation kay Erap, agad daw itong umalis sa City Hall para umuwi sa bahay nito sa Roxas Boulevard. Ngayon si Joseph Ejercito Estrada na ang bagong mayor ng Maynila. Handa naman daw bakantehin ng mga appointee ni Lim ang mga pwesto nila para bigyan daan ang bagong gobyerno nito. Para sa Pagbabago twenty thirteen, Gary De Leon, nag-uulat.